Signs na ikaw ay pumapayat na. And no, hindi lang ito sa timbangan nakikita. Number one, lumuluwag na ang iyong pants, ang iyong mga <laughs> underwear. No, it means nag-inch loss ka na. Number two, may nakakapansin na, uy, parang lumiit ka. Kasi hindi naman lahat nasusukat, di ba? Usually, waistline lang naman tayo nag-measure, tapos nagtitimbang tayo. Pero pag lumiit yung ating mukha, yung ating braso, yung ating likod, hindi naman natin yun nasusukat. So, pay attention sa mga nakakapansin na sa'yo. And number three, mas energized ka na, mas masarap ng gumalaw, masarap yung tulog, masarap yung gising. It means that you are feeding and you are treating your body well. Kasi kung mas magaan yung pakiramdam mo, malamang gumaan ka talaga. Pag hindi na sumasakit yung likod mo, malamang lumiit yung tiyan mo. Pag hindi na sumasakit yung paa, malamang hindi na heavy yung dinadala niyang katawan. And kung hindi ka na masyadong hinihingal, malamang gumagaan ka talaga. Congratulations kasi these are what we call non-scale victories. And ito dapat yung ino-observe mo. You feel good, you feel better, you sleep better, you eat better. Kasi healthy habits developed over time will give you long-term benefits kaysa yung nagtitimbang ka lang. Are you looking for a wellness coach that will guide you paano natin ma-achieve ang overall wellness habang tayo ay nagpapaliit ng tiyan? DM me for free consultation.